Alas kwatro treinta ng madaling araw. Okay. Medyo ma- ma- maulan. Hindi nga lang malakas pero maulan. Tapos December eighteen, twenty twenty-three. Merry Christmas po. Merry Christmas sa lahat. Ah, malapit na matapos yung ano ko. forty-eight hours duty straight. Okay. Medyo maulan po. Wait, wait. Maulan, tingnan natin sa labas. Maulan. Wait. Patapos na siya. Patapos na siya. Merry Christmas and Happy New Year. Merry Christmas sa lahat po. Ganito naman lagi ang Christmas ko. Palaging ano, <laughs> palaging nag-duty. Ang Christmas ko palaging nag-iisa. Oo. Malayo sa pamilya. Mga anak ko, sorry po, sorry po, mga anak ko. Merry Christmas and Happy New Year. Merry Christmas and Happy New Year. Okay. Hindi ako nakipag-communicate sa inyo <laughs> dahil wala akong pera. Oh, wala akong pera. Ang pera kasi ang importante. Pera importante. Merry Christmas and Happy New Year. Merry Christmas. Ah, dami nagtatanong bakit ako nag-iisa, single. Dahil walang pera. <laughs> Pera lang naman ang kailangan sa tao. Yung love, maganda na yun sa umpisa. Pero kung wala kang pera, kadalasan sa mag-asawa or kadalasan sa nagsasama, naghihiwalay dahil walang pera. Nag-aaway dahil walang pera. Pera po ang importante. Kaya nga hindi na ako umuwi sa amin eh. Pera kailangan. Hindi naman pwede umuwi ka, dala mo ten thousand, fifteen thousand, dala mo, wala, walang kwenta. Back and forth lang sa pamasahe, magkano na, <laughs> di ba? Okay, Merry Christmas sa lahat po. Merry Christmas sa lahat.